Kahulugan ng buwan sa panaginip. Ang buwan ay isang karaniwang simbolo sa mga panaginip at maaari itong kumatawan sa iba't ibang mga bagay. Maaari itong kumatawan sa iyong mga damdamin, iyong walang malay na isip o iyong pambabae na bahagi. Maaari rin itong maging simbolo ng pagbabago. Tutuklasin ng artikulong ito ang iba't ibang interpretasyon ng panaginip tungkol sa buwan at kung ano ang maaaring maging kahulugan nito para sa iyo. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa buwan? Ang mga panaginip tungkol sa buwan ay maaaring kumatawan sa iyong mga damdamin at kung ano ang iyong nararamdaman tungkol sa isang sitwasyon. Maaaring ito ay sumasalamin sa isang bagay na kasalukuyan mong kinakaharap sa emosyonal. Ang buwan ay nauugnay din sa intuisyon at kapangyarihan ng pag-iisip, kaya ang panaginip tungkol dito ay maaaring magmungkahi na sinusubukan mong i-access ang iyong panloob na mga saloobin o damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kabilugan ng buwan. Ang kabilugan ng buwan ay kadalasang sumisimbolo sa paglaki at pagbabagong nagaganap sa ating buhay. Ito ay nauugnay din sa kapangyarihan ng subconscious mind. Kapag nanaginip ka ng isang kabilugan ng buwan, malamang na ikaw ay nakakaramdam ng mapanimdim at introspective. Maaaring iniisip mo ang iyong landas sa buhay at kung saan mo gustong pumunta. Bilang kahalili, ang kabilugan ng buwan ay maaaring nagpapahiwatig ng isang emosyonal na pagbabago tulad ng isang bagong interes sa pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang blood moon. Ang panaginip ng isang blood moon ay karaniwang nakikita bilang isang tanda ng panganib o karahasan. Ang mga blood moon ay kadalasang nauugnay sa digmaan, pagpatay at iba pang madilim na aspeto ng sangkatauhan. Ang panaginip na ito ay maaaring nagbababala sa iyo tungkol sa isang masamang bagay na malapit nang mangyari. O maaaring ito ay isang pagmumuni-muni ng iyong sariling madilim na pag-iisip at emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang buwan. Panaginip tungkol sa isang pulang buwan ay sumisimbolo sa panganib, karahasan o poot. Maaari ring itong magpahiwatig na may isang bagay na malapit nang matapos. Kung ang buwan ay sumisikat, maaaring ito ay kumakatawan sa simula ng isang bagong bagay. Bilang kahalili, ang buwan ay maaaring isang metapora para sa iyong sariling mga damdamin. Kung pakiramdam mo ay wala kang kontrol o natupok ng galit, ang pulang buwan ay maaaring magpakita ng mga damdaming iyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na buwan. Ang panaginip tungkol sa asul na buwan ay sumisimbolo ng pag-asa at bagong simula. Ito ay isang senyales na ang swerte ay nasa daan. Kung ang asul na buwan ay kumikinang ng maliwanag, nangangahulugan ito na ang iyong hiling ay matutupad. Kung ang asul na buwan ay dul o kumukumpas, nangangahulugan ito na kailangan mong maging matyaga at maghintay ng kaunti para sa iyong pangarap na matupad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagong buwan. Ang panaginip tungkol sa bagong buwan ay nangangahulugan na magsisimula ka na ng bagong kabanata sa iyong buhay. Ito ay maaaring maging isang kapanapanabik na oras, puno ng mga bagong pagkakataon at posibilidad. Panahon na para itakda ang iyong mga intensyon para sa paparating na cycle. Ito ay isang positibong simbolo ng panaginip na nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas at ang mga bagay ay maayos. Magtiwala sa iyong instinct at manalig sa iyong sarili at makakatagpo ka ng tagumpay sa anumang gagawin mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa crescent moon. Ang crescent moon ay isang simbolo ng mga bagong simula, kaya ang panaginip tungkol sa isa ay maaaring magpahiwatig na malapit ka na magsimula sa isang bagong kabanata sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang bagay na kasing halaga ng pagsisimula ng isang bagong trabaho o paglipat sa isang bagong lungsod o isang bagay na mas personal tulad ng pagkuha ng isang bagong libangan o relasyon. Ano man ito, ang crescent moon ay isang senyales na ang magagandang bagay ay nasa abot tanaw na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buwan na sumasabog. Kapag nanaginip ka tungkol sa buwan na sumasabog, maaari itong sumagisag ng mga damdamin ng galit, galit at mapangwasak na mga salpok. Ito ay maaaring bilang tugon sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng stress o pagkabalisa. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ring isang senyales na pinipigilan mo ang iyong mga emosyon at malapit na itong lumabas sa isang pagputok ng paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsabog ng buwan. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagsabog ng buwan, maaari itong sumagisag sa mga damdamin ng galit, galit at mapangwasak na mga salpok. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa pagkawala ng iyong init ng ulo tungkol sa galit ng ibang tao na nagdudulot ng mga problema. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagtatapos tulad ng isang relasyon o isang yugto ng iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa buwan na tumama sa lupa. Kapag ikaw ay nanaginip na ang buwan ay tumatama sa lupa, ito ay nagmumungkahi na may ilang uri ng panganib o salungatan na nagbabadya sa iyong buhay. Maaari rin itong magpakita ng mga takot tungkol sa hinaharap o mga damdamin ng kahinaan. Ang buwan ay kumakatawan sa iyong mga emosyon at damdamin, habang ang lupa ay kumakatawan sa iyong pisikal na katotohanan. Kapag nagsama-sama ang dalawang elementong ito, maaaring mangahulugan na may napipintong mapanganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pink na buwan. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang pink na buwan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam ng romantiko at mapangarapin. Ang kulay rosas na kulay ay nauugnay sa pag-ibig at pakikiramay. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na buksan ang iyong puso sa isang bagong tao. Ang buwan ay simbolo din ng intuisyon at mga kakayahan sa saykiko. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring humihimok sa iyo na magtiwala sa iyong gut instinct. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malaking dalandan na buwan. Kapag nanaginip ka ng malaking orange moon, iminumungkahi nito na nakaramdam ka ng out of balance o wala sa iyong elemento. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng labis, kawalan ng katiyakan o sadyang wala sa iyong comfort zone. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na para kang isang leon sa gubat, handang sumunggab sa anumang para- bagay na darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buwan na bumagsak mula sa langit. Kapag nanaginip ka ng buwan na bumagsak mula sa langit, nangangahulugan ito na hindi ka nakakonekta sa iyong intuisyon at iyong mga emosyon. Maaaring ikaw ay naliligaw at nalilito at ang panaginip ay isang paraan para sa iyong subconscious na sabihin sa iyo na bigyan pansin ang iyong nararamdaman. Ang buwan ay isang simbolo ng pambabae na enerhiya, kaya ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na muling kumonekta sa iyong feminine side. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbagsak ng buwan sa Earth. Kung nanaginip ka tungkol sa pagbagsak ng buwan sa Earth, maaaring sumisimbolo ito ng pagbabago sa iyong buhay. Ang buwan ay isang natural na simbolo para sa pambabae, kaya maaari itong magmungkahi ng pagbabago sa iyong mga relasyon o isang bagong yugto sa iyong karera. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang babala na may masamang mangyayari.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa purple moon. Ang kulay na lila ay nauugnay sa royalty, karangyaan at kayamanan, kaya ang panaginip ng isang lilang buwan ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais para sa isang mas mayaman na pamumuhay. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong pakikipagsapalaran na magdadala sa iyo ng tagumpay at kaunlaran. Ano man ang sitwasyon, ang purple moon ay isang paborableng simbolo na naglalarawan ng magagandang bagay na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa ilalim ng buwan. Ang panaginip na nasa ilalim ng buwan ay karaniwan sumisimbolo ng panahon ng pagsisiyasat sa sarili o pagmumuni-muni. Ito ay maaaring resulta ng mga kamakailang pangyayari sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng pagkawala o pagkalito. Bilang kahalili, maaari lamang itong maging isang senyales na kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili upang muling suriin ang iyong mga layunin at prioridad. Sa alinman paraan, ang panaginip ay nag-uudyok sa iyo na tumalikod at tignan ang iyong buhay mula sa ibang pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapunta sa buwan. Ang buwan ay isang simbolo ng walang malay na pag-iisip, kaya ang panaginip na nasa buwan ay nagmumungkahi na ginagalugad mo ang iyong sariling kalaliman. Ito ay maaaring isang nakakatakot na proseso dahil maaaring hindi mo alam kung ano ang iyong makikita. Gayunpaman, maaari rin ito maging isang napakagandang karanasan dahil maaari mong matuklasan ang mga bahagi ng iyong sarili na hindi mo alam na umiiral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbagsak ng buwan. Kapag napanaginipan mo ang pagbagsak ng buwan, nagmumungkahi ito na nakakaramdam ka ng pagkawala o pagkabigo. Maaaring nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa isang bagay sa iyong buhay o parang hindi mo naabot ang iyong buong potensyal. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang mag-ingat para sa isang tao o isang bagay na hindi kung ano ang tila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpunta sa buwan. Ang buwan ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng walang malay na pag-iisip. Kaya ang panaginip tungkol sa pagpunta sa buwan ay maaaring magmungkahi na iyong ginagalugad ang iyong panloob na mga kaisipan at damdamin. Bilang kahalili, ang buwan ay maaaring kumakatawan sa iyong mga layunin at ambisyon. Kung nakaramdam ka ng pagkawala o kawalan ng direksyon kamakailan, ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na itakda ang iyong mga pasyalan ng mas mataas at abutin ang mga bituin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na buwan. Ang panaginip tungkol sa isang itim na buwan ay sumisimbolo sa madilim na bahagi ng iyong pagkatao. Kinakatawan nito ang iyong mga takot, pagdududa at negatibong emosyon. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala upang bantayan ang mga aspetong ito ng iyong sarili dahil maaaring magdulot ito ng mga problema sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang itim na buwan ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nakatago na kailangan mong alisan ng takip. Bigyan pansin ang iyong intuisyon upang malaman kung ano ang nakatagong bagay na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa araw at buwan na magkasama. Ang panaginip ng araw at buwan na magkasama ay maaaring sumisimbolo sa balanse ng magkasalungat na puwersa o enerhiya. Maaari din itong kumatawan sa pagsasama-sama ng dalawang magkaibang aspeto ng iyong sarili. Ang araw ay maaaring kumakatawan sa iyong malay o kaakuhan, habang ang buwan ay maaaring kumakatawan sa iyong walang malay na sarili o mga emosyon. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na nakakaramdam ka ng duality o conflict sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbabago ng kulay ng buwan. Ang buwan ay isang simbolo ng pagbabago at pagbabago, kaya ang panaginip ng pagbabago ng kulay ng buwan ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumaranas ng panahon ng pagbabago sa iyong buhay. Ang iba't ibang kulay ng buwan ay maaaring kumatawan sa iba't ibang aspeto ng iyong personalidad o, o iba't ibang aspeto ng iyong buhay na sumasailalim sa pagbabago. Bilang kahalili, ang buwan ay maaaring maging isang metapora para sa iyong mood at ang pagbabago ng mga kulay ay maaaring kumatawan sa iyong pagbabago ng mood. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipad sa buwan. Ang panaginip tungkol sa paglipad sa buwan ay maaaring sumisimbolo sa iyong hangarin na maabot ang isang bagay na mas malaki at makamit ang iyong mga pangarap. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang babala na malapit ka na magsimula sa isang paglalakbay na masyadong mapanganib o masyadong mapaghamon para sa iyong kasalukuyang antas ng karanasan. Ang paglipad sa buwan ay isang metapora para sa pag-abot sa isang bagay na hindi maabot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dalawang buwan. Kapag napanaginipan mo ang tungkol sa dalawang buwan, ito ay nagmumungkahi na pakiramdam mo ay napunit sa pagitan ng dalawang magkaibang bagay. Maaaring nakakaramdam ka ng paghila sa dalawang magkaibang direksyon o parang nabubuhay ka sa dalawang magkaibang mundo. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa magkasalungat na puwersa sa trabaho sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang dalawang buwan ay maaaring kumakatawan sa iyong dalawahang kalikasan, ang liwanag at ang dilim, ang mabuti at ang masama.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa buwan at mga planeta. Panaginip ng buwan at mga planeta ay sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa iyong kaalaman at pangunawa. Maaaring naghahanap ka ng mga sagot sa ilang malalaking katanungan sa iyong buhay. Ang mga planeta ay kumakatawan sa iba't ibang lugar ng kaalaman at ang buwan ay kumakatawan sa iyong intuisyon at emosyon. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang salamin lamang ng iyong interes sa astronomy at sa kalangitan sa gabi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliwanag na buwan. Kung nanaginip ka ng isang maliwanag na buwan, maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng optimistiko at masaya. Ang buwan ay karaniwang sumasagisag sa pambabae at kapag ito ay nasa magandang kalagayan, ito ay kumakatawan sa mga pag-asa at pangarap ng mga tao sa paligid nito. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na ang iyong damdamin ay matatag at kontento. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkasunog ng buwan. Kapag kayo ay nanaginip ng pagkasunog ng buwan, iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng passion at intensity sa iyong gising na buhay. Ito ay maaaring may kaugnayan sa isang romantikong kasosyo, isang malikhaing proyekto o anumang bagay na gusto mo. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang mag-ingat para sa isang taong hindi matatag o mapanganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay sa buwan. Panaginip na maglakbay sa buwan ay nagmumungkahi na naghahanap ka ng bago at kapanapanabik na mga karanasan sa iyong buhay. Ito ay maaaring mga hulugan na ikaw ay hindi mapakali at gusto mong kumawala sa iyong normal na gawain. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa ilang personal na hamon na iyong kinakaharap. Ang buwan ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng pagkababae at hindi alam. Kaya ang panaginip na maglakbay papunta dito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nawawala o hinahanap ang iyong pagkakakilanlan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na kabilugan ng buwan. Kapag ikaw ay nanaginip ng isang dilaw na kabilugan ng buwan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pag-asa at pag-asa tungkol sa hinaharap. Ang dilaw na kulay ay sumisimbolo ng kaligayahan, tagumpay at magandang kapalaran. Ang buong buwan ay kumakatawan sa pagkakumpleto, kaya maaaring ito ay isang senyales na malapit ka ng makamit ang isang layunin o maabot ang isang milestone.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kalahating buwan. Ang panaginip ng isang kalahating buwan ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay hindi balanse at hindi matatag. Ito ay maaaring resulta ng pakiramdam na nabigla sa mga kasalukuyang kaganapan o pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan. Ang half moon ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay nawawala o nalilito. Maglaan ng ilang oras upang pag-isipan kung ano ang nangyayari sa iyong buhay at subukang humanap ng paraan upang magkaroon ng kahulugan ang lahat ng ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking buwan. Kapag nanaginip ka ng isang malaking buwan, ito ay nagpapahiwatig na may isang bagay na hindi balanse sa iyong buhay. Maaaring pakiramdam mo ay hinihila ka sa napakaraming iba't ibang direksyon o hindi ka sigurado kung alin landas ang tatahakin. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na bigyan pansin ang iyong gut feelings dahil sila ang gagabay sa iyo upang makagawa ng mga tamang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buwan na nag-aapoy. Kapag nanaginip ka tungkol sa buwan na nag-aapoy, ito ay nagmumungkahi na nakakaramdam ka ng passion at intensity sa iyong paggising sa buhay. Maaaring ito ay tungkol sa isang relasyon, malikhaing proyekto o iba pang pagsisikap. Ang panaginip ay maaari ring isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay. Ang apoy ay kumakatawan sa pagbabagong nagaganap sa loob mo. Biblikal na kahulugan ng buwan sa panaginip. Ang Biblia ay binanggit ang buwan ng ilang beses. Sinasabi sa Awit eight verse three, kapag tinitignan mo ang iyong langit, ang gawa ng iyong mga daliri, ang buwan at ang mga bituin na iyong inilagay sa lugar. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa buwan ay maaaring sumisimbolo sa isang hanay ng mga bagay mula sa iyong emosyon hanggang sa iyong walang malay na isip. Maaari rin itong maging tanda ng pagbabago o pagbabago.